Hi, hello guys. Nandito pala nga pala ako sa bayan. Namili kami ng aming grocery sa Puregold. Tapos yung misis ko bumili naman ng mga gulay, isda doon sa loob ng palengke. Dahil dito ako ngayon naghihintay sa kanya sa parking area. Nakapamili na ho kasi kami ng ano, ng grocery sa Puregold. Pinauna niya ako rito para dito na lang ako maghintay, guys. So yun nga guys, ayan na siya oh. Naglalakad. Yun guys, naglalakad siya papunta rito. Bumili yan ng isda, bangus, saka hipon. Yan. Pauwi na kami, guys. Guys, pagdating ko dito sa bahay, galing palengke.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito pala yung ulam, guys, oh. Yan, ulam. Yan. Tapos meron pa dito, guys, oh.
Yung tipo na pinabili lang kami ng ulam sa bayan, tapos nandito pala yung ulam na nakakatakam. Yung pakiramdam mo, sobrang inis na inis ka. Ang sarap pa naman ng ulam na yan. Yan yung gusto kong ulam, tapos pinapunta lang kami ng bayan. Yung takam na takam ka na, gusto mo nang kumain, pero pupunta ka pang bayan para bumili ng ulam. Pero andito lang pala pag uwi namin. Ang sarap-sarap ng ulam na to, oh. Ito yung number one na paborito ng mga Pinoy. Yung lechong baboy, yung malutong ang balat. The best talaga yun, guys.
Sarap ng ulam, guys, no?
Yung kahit kayo nanonood, takam na takam kayo sa sarap niyan. Minsan lang kasi yan pag nakatikim ka niyan sa piyestahan o kaya sa kasal. Pero andito lang pala sa kapitbahay namin. Guys, ano masabi niyo dyan? Yung nagtumutulo na yung laway mo sa sobrang katakaman. Minsan lang kasi makatikim niyan, guys.
Yan, gandang puwet ah. Ayan. Ito. Ayos ba yan? Ang ulam. Ayos na. Hindi, dahan-dahan lang yung ano, hindi na masusunog yan. Para lumutong. Ayan, ganyan lang.
Ah, sige lang yung
Pinakamatagal lang pag
Ilan yan uling? Tatlo?
Ilan ba yan? Anim?
Anim yun.
Pangatlo lang.
May kalahati dyan eh.
Yun, dinagdag ko lang.
Ah, okay. Pero pala, yun na lang siguro, no?
Oo, yan.
Dito guys yung lechonan nila. Yun. Yun yung lechonan nila doon.